Congressman Kernel Bosita at isang regional officer nagkasagutan na ng mga iba't ibang salita. Mga kaibigan, iyan po ang pag-uusapan natin ngayon. Kasi isang motorista ang lumapit kay Congressman Kernel Bosita sa kadahilan ng hindi po maibigay ang kanyang original na O R C R. So sa madaling salita, ito po ay pinuntahan mismo ni Congressman Kernel Bosita. So ang issue kasi nito mga kaibigan ay na-expired na po ang H P G clearance dahil sa katagalan ng proseso or dahil na-delay ang proseso ng L T O. Ang pinopoint po ni Congressman Bosita ay within the region. Hindi na po kailangan ng confirmation para doon sa kanyang mother file. Kasi nga po, ito pong mga motorista ay magpapatransfer of ownership. Ngayon, ang mother file po niya ay nasa Muntinlupa at sa Manila po siya magpapatransfer of ownership. Ang naging issue nga dyan mga kaibigan ay kakailanganin pa daw ng confirmation. Pero pinupunto nga ni Congressman Kernel Bosita na may memo na dyan na hindi mo na kailangan antayin ang confirmation o hindi mo na kailangan pumunta pa ng Muntinlupa. Kailangan mag-email lamang si L T O sa kabilang L T O para ma-confirm, para ma-final na yon yung kanyang mother file. So simple lang naman mga kaibigan na mag-email and then kapag nag-reply na sa email, okay na, tapos na. And dahil po sa tagal ng proseso ng L T O, na-expired na po ang H P G clearance o kailangan na ulit itong patatakan. So ibig sabihin niyan, dapat na ulit magbayad ang motorista. Kung hindi po gagawin nila yan ay hindi po i-release ang original na C R O Certificate of Registration. Dito na po nagkaroon ng konting pagtatalo ang L T O officer at si Congressman Kernel Bosita. Pinupoint nga dito ni L T O officer na alam niya ang batas. Pero ang punto nga ni Congressman Kernel Bosita ay merong niyang memo na within the region ay hindi na po kailangan ng confirmation. At sa bandang dulo or sa bandang huli mga kaibigan, pinakamadali na ng usapan, eh dahil daw kay Congressman Kernel Bosita na nagsumbong ang motorista ay ibibigay na o i-release na ang Certificate of Registration. Pero sabi nga ni Congressman, eh hindi po dapat yan. Ang dapat po ay dumaan tayo sa proseso. Hindi dahil tinulungan ko o hindi dahil lumapit sa akin ay ibibigay na ninyo yan. Ngayon, dahil dyan, itinawag na po nito kay Attorney Pua at pinaliwanag po nila dito sa L T O officer kung ano yung tamang proseso at ano yung tinatawag nilang memo. Okay? So sa madaling salita, na-release ang Certificate of Registration ng motorista na lumapit kay Congressman Kernel Bosita. Kaya kayo, mga kaibigan, para sa inyo, iboboto nyo ba si Congressman Kernel Bosita para senador dito sa atin? Or hahayaan nyo na lang na ang motorista ay abusuhin or inaabuso ng mga ibang tiwaling opisyales ng gobyerno? Hindi natin nilalahat ha, mga kaibigan, na may ibang tiwaling opisyales ng gobyerno. Sino po ba ang makakatulong pa sa atin sa panahon ngayon? Okay? So yun lang. Maraming salamat, kaibigan. And nag-update lang ako sa inyo. Bye-bye. Thank you.